Welcome back mga kabatikan. Ayun o. Pakita ko sa inyo yung ating mga batikan na kalapate. Ayun o. Diba? Para sila mga bear. Ah. And ayan nga, eh, may pumupunta sa atin na kalapate, hindi sa atin yan, oh. Ayun, oh. Lubar na feather, ano, singsing. Maganda rin pero hindi natin yan. Kumakain dito pero hindi natin inuhuli. Pinapabayaan lang natin. Ah, di ba? Ah. Tsaka ito yung ating mga batikan. Di ba? Ah. Pakita ko sa inyo. Update ng mga kabatikan. Eh. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, and mag-subscribe and huwag niyo pong kalimutan mag-share and comment and mag-subscribe. Okay na po. Ayun o. Yung ating Basra. Ayun o. Mangingitlog na naman siya. Ayun o. Kailangan natin iwalay na yung kanilang mga anak. Ayun o. Hindi ba? Ito yung ating mga batikan. Ayun o. Ito yung black chick natin. Yung dati natin na kinakarga sa KRPC na sa truck. Ayun o. Sa club. Ayun o. Sa club kasi tayo naka-member mga kabatikan. Hindi yung karerang ano lang. Sa labas lang na ano. Ayun. Ito yung mga batikan. Ayun o. Di ba? Okay na. Bye. Ayan o. Oh. Ayan yung ating mga Taiwan. Ayun o. Ang gaganda nila oh. Oh. Para sila mga bear, mga kabatikan. Ayun o. Oh, di ba? Ayun o. Ayun o, magkapatid yan. Dalawa na yan. Pares blue. Oh. Oh, dalawa na yan. Black check na feather kung tawagin ayun o. May sakit yung isa, napapainom na natin ng paminta. May one eye pati ano. Pero nagagamot natin para sila may sakit. Ayun o, mga kabatikan. Ayan nga mga kabatikan. Ayun o. Para silang may sakit. Ayun o. Nahawa sila dun sa ibinigay ng kapatid ko na may sakit din pala yon. Namatay din yun yung binigay. Ayun o. May sakit din yun. Ayan. Nahawa sila ron. Ayun. Di ba? Okay na. Bye. Ito yung ating mga batikan. Kung tawagin. Ayun o. Yun o. Oh, para sila mga bear. Ayan. Ibabalik ko lang. Ayan.
Ayan o. Ito yung ating mga ano. Ito yung ating tinatawag na breeder cage. Breeder cage. Ayun o. Ito pang breeder natin to. Yung dalawa na to. Ito, hindi ko pinapakawalan to. Ito, butcher sa akin to, pero pinabibreed ko na lang din, oh. Pinakawalan ko yan kanina. Dahil, ano nga, siyempre, tagal na rin din nakakalipad, no. Pero naikakarga rin natin yan sa club. Sa club na sinala natin. Sa KRPC, ano. Okay na ha. Bye. Tsaka ito nga pala yung mga kalahi natin na inakay, ano. Sa Basra, tapos sa Black Check, yung kanina pinakita ko sa inyo, ayun, oh. Di ba? Ayun, oh. Di ba? Para sila mga bear. Ayun, no. Oh. Lahat sila mga may singsing, ayun, oh, double band. Ayun. Nakasingsing na, oh. Nakasingsing sila ng KRPC, ayun, oh. Kulay pink. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Di ba? At saka ito rin, oh, mga kabatikan. Yung inakay dito, mga kabatikan, ayun, oh. Nakasingsing din ng KRPC, mga kabatikan, ito. Ito yung mga ipangaano natin, mga isasali natin sa race. Ayun, oh. Sunod na ano nila. Ayun, oh. Di ba? Okay na ha. Bye. Ayun, oh. Ganda nila, oh. Naglabas sila ng green seal, oh. Puti na ano. Di ba? Oh. Basra natin yan, ayun, Basra line. Ayun yan, nakasulat yung lahi nila ron, oh. Okay na ha. Ito yung black check natin na dating kinakarga natin sa truck, sa club. Ayun, oh. Sa club na sinalihan natin sa KRPC. Ayun, oh. Ang ganda niya, ang kinis. Pag ginawa ka man, dulas. Namumulbos. Yan, madulas. Pag ginawakan mo, namumulbos na siya. Naglulugon, nakaraan, naglugon yan, yan. Okay, okay na, gumanda na yung pagka-black check niya. Ayan, oh. Di ba? Oh. Yung tatay niya, finisher ng ano, finisher ng Tacloban. Oh, Tacloban finisher. Tatay niyan. Sinabi ko na rin sa may-ari kung ano lahi niyan. Yung tatay niyan, kamukha niya rin. Yung pinagbilang ko sa may-ari, pinakita sa akin. Ayun, oh. Binili ko na rin yan. Binili ko rin, napabutcher ko. Ayun, oh. Di ba? Okay na ha. Bye. At saka ito yung ating Taiwan bird. Ayun, oh.
Hen yan, hen. Ayun o. Mamaras na, naghahanap ng pares. Pag ginaganyan ko mga kabatikan, oh. Di ba? Mamaras na. Isang beses pinakawalan ko yan, nasa ibang, ano, nasa ibang loop. Nabuti, nakuha natin. Ano. Nakuha natin dahil mabait naman yung, ano, nakakuha. Buti na ibalik sa atin, ano. Di ba? Okay na. Bye. Sana yung mga nakakadagit eh, tularan nila yung ganun tao. Bait, diba? Ang babalik ng kalapate na hindi sa kanila, diba? Tsaka alam naman nila eh. Nasa akin to eh, kaya binalik. Okay na. Bye. Ayun, ito yung ating mga inakay. Mga palipas na to. Lipas inakay na to. Pero hindi ko pa nakakita lumipad sa akin to mga kabatikan, ano, mga inakay. Di ba? Ito yung anak ng Basra. Ito mga kabatikan na. Ayan, ayan, ayan. Anak ng Basra yan. Ito yung mga kapatid niya, ayan, oh. Ayan, ayan, ayan ang kapatid niya. Ang Basra, ayan, oh. Ayan. Dalawa. Sunod, dito ko na isasama yan kung sakaling okay pa. Wala kasi tayong ano eh, flyers loop eh. Nag-aalangan tayo ano. Kasi hindi naman sa atin tong ano. Ayun oh. Di ba? Ay, pinakita ko sa inyo yung ating mga batikan, mga kabatikan ano. Nahiya nga tayo makaano ng flyers loop na malaki dito sa bubong, pero sana nga eh, tumagal-tagal pa tayo. And marami na rin pong salamat sa lahat ng nag-subscribe sa atin na sumusuporta sa lahat natin sa YouTube channel. And thank you na rin. And
Pero huwag mong iwanan dito ha.
thank you. Marami na rin po salamat mga kabatikan. And marami na rin po salamat sa lahat ng nag-subscribe. And kapag umabot tayo ng subscribe na 1K, mamimigay po ako ng ibon. And kung saan man ko kayo, punta ko kayo, bibigyan ko kayo ng kalapate. Hindi naman po itong mga pipitsugin na kalapate na binibili lang sa palengke. Puro lahat po ito, puro may lahi. Di na ho kayo talo rito. Pero kung sakaling umabot tayo ng subscriber na ano, lumaki yung subscriber natin ng 1K sa libo mahigit, okay na yun. Tumawa na ako dun dahil at paano eh, kumita tayo ng ano. Pero marami pong salamat sa lahat. And ayan nga, yung mga batikan natin. Ano, di ba? Ayun o.
Marami pong salamat and tsaka di pa po itong magtatapos and akit po tayo sa taas. Pakita ko sa inyo yung kalapate ni John Mark, yung tropa ko. Si anak ni Kahamog TV Vlog. Ayun. Okay na.